Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? Ayan, welcome po. Ayan, sa mga bago po dito sa aking uh, YouTube channel, welcome po. So, ito guys, ayan, so ito po yung Dawn Zulueta ni Elias sa Calapan, Mindoro. Ayan, ang daming curious mga Q. Nabasa ko sa comment section ng post na yan kung ano daw yung iniisip ni Elias. Ayan, no? Bakit po siya napapapikit dito? Ayan, napapikit dito, mga ka-Q. Ayan, no? Grabe naman. Kapit na kapit po talaga, guys. Ayan. At medyo may kalakihan si ate, ha? Ayan, medyo may kalakihan po siya. Mabigat to. Ayan, no? Mukhang siksik, liglig at umaapaw. <laughs> Mukhang may kalakihan to, guys. Ayan. So, kung ako yung tatanungin ninyo kung ano yung iniisip ni Elias J T V dyan, siguro baka iniisip niya, Papa God, pasensya po, trabaho lang po ito, walang personalan. Ayan. So, parang ganon. Ayan. So, ang dami pong, ang dami pong haters, ang dami pong ayaw dito po sa Dawn Zulueta na ito ni Elias. Ayan. Kayo po ba mga ka-Q? Ayan. Ayaw din po ba ninyo yung mga ganitong eksena sa concert ni Elias? Itong Dawn Zulueta. Ayan. Kasi, ano lang to eh, bago lang yata to eh. Ayan. Wala namang Dawn Zulueta dati sa Bakadri lang. So ngayon meron ng Dawn Zulueta. So minsan kasi sobrang bigat din ng binubuhat ni Elias. Ayan, maraming nangangamba na baka mabalian siya ng likod. Ayan, baka mapilayan siya. Ayan, baka ma-out of balance mga Q, matumba. Ayan. So ang dami nagwo-worry mga Q. Ayan, at ang sabi ng iba, masyado daw, uh, masyado daw bastos, ganyan. Ayan, kumbaga parang so, sobra na siya. Yan, uh, hindi na tama daw yung mga pinagsasabi ng iba. So ito kasi guys, is part na po siya ng entertainment ni Elias J T V. So nadagdag po siya sa entertainment. Yan. So isa po itong Dawn Zulueta ngayon guys, sa inaabangan din po sa mga concert ni Elias. Ayan. Din kung hindi nyo ma-attempt tingnan, so siguro skip nyo na lang. Yan. And very professional naman talaga si Elias pagdating sa mga ganito. Yan. Ito ay trabaho lang din naman, walang personalan mga Q. Yan. So, naiintindihan niya ni Ma'am Abigail eh. Yan. Kasi part niya ng, ano eh, part niya ng pagpapasaya ni Elias sa mga tao. Ayan. Marahil hindi gusto ng iba mga Q, eh, ganun talaga. Ayan. So, wala tayong magagawa dyan mga Q. Ayan, na uh, may mga, may mga ginagawa naman talaga si Elias na ayaw ninyo. May mga ginagawa naman siya na gusto ninyo. So, Wala naman sigurong masama, mga Q. Yan. Ah, hindi naman talaga binabastos ni Elias. Part lang po siya talaga siya ng entertainment. Ang maganda lang kasi dito ay nagtatanong naman si Elias, mga Q. More on single naman talaga yung hinahatak ni Elias dito, guys. So, yun. Ah, maraming maraming salamat guys sa panonood. Ingat po. God bless po kayo guys. Ano po yung iniisip ni Elias dyan? Ayan, paki-comment na lang sa comment section. At pabor ba kayo na tanggalin na po ito? Ayan, itong Dawn Zulueta segment sa concert ni Elias. Mga ka-Q, paki-comment na lang sa comment section.